Hindi,
Hindi, okay na yan. Asa na yan?
Oh, onting kaguluhan.
Yan.
Pasok.
Tapos ilalak yan. Sarado mo yan.
Nagkakagulo sila dito. Nag ano ng butin.
Ayaw malak. Kahit hindi mo naman isara muna eh.
Ops. Ops, wala.
Oo, wag mo na isara. O, i-lock mo lang siya.
Ah, bagong-bago ah.
Dapat mag-lock yan eh. Sige nga lang. Yan, pero hindi,
Hindi lagyan ng sangkal din eh.
Di nyo pinakabit kanina.
dapat naglalak to, ano yun, delikado.
Hindi, tinaray ko kanina namin kanina.
Hindi, hindi, siya pa
Ay si Renz marunong dyan, di ba?
Now you're fine. Kanina tanggal ka na sa Ace Hardware.
<laughs>
<laughs> Ngayon, tanggal na ako.
Andito kami sa Lian, Batangas.
Ito nga yung naglalak.
Sa resort ng ano, San
Dapat masagad yan.
Kuha ka ng ano, ibabad mo ito.
Diego. San Diego, Lian, Batangas.
Hindi, pwede na yan. Tingnan mo, isindahan mo na.
Up.
Ah, maliit yata.
I-aandar na yan.
Sindihan, tapos punta mo ka.
Ha?
Maliit tong ano. Ay, yung isang beauty.
Ito yung naglalak sa kanya, oh.
Oo, oh, yun yun.
Yan maglalak sa kanya.
Kaso bumabalik.
May ganyan ako.
Para masasagad
Oh. <laughs>
Ay, yung isang naka, ano, yung isang beauty.
yan.
Ah,
Ba't ang daming
Ayan, kaliwa na
sige.
nakabukas na butane?
yan. Ayan, nga tinaray nga lahat eh. Ito pa isa, yung pao.
Ito. Ako dyan.
Yung pula, yung pula. Eh, saan yung gamit mo?
Asan yung isa pa?
Hindi, magkakasize yan eh.
O, nasa yung isa?
Ayan.
Baka hindi ka size yung iba.
Ayun pa bang isa?
Hindi, parehas lang yan.
Ano yan,
Pares lang.
O, nasaan?
generic yan?
I-try nga natin yon.
Di ba may ganyan tayo?
Oo.
Nakalak na yan eh.
Parang maliit lang kung balang i-check eh.
Ah, sige, sige. Subukan mo.
Ayan na, pwede na yan.
Dapat maglalak to.
Hindi, pwede na yan. Buksan mo na.
Buksan mo.
Hindi.
Hindi pwedeng hindi.
Ganun lang sana, no?
Hindi siya maglalak eh.
Di pasok lang to.
Hindi, wait lang.
Di ba masagad to?
True. Dapat dito.
Ayun yung nagpapalak eh.
Wait lang.
Yan.
Ayusin mo muna.
Ito.
Yan. Parang may natanggal eh.
Ay, ano kayo na? Ay, okay.
Hindi, tinigilan ko kasi dito.
Ayun nga nagpapalaki na sa dulo.
Baka may natanggal?
Ah, may natanggal eh.
Tingnan mo nga yung kwan dyan.
O sige, try mo nga isang yan. Ayan yung ginamit nila kanina eh.
Hindi, hindi to yun.
Hindi, doon.
Iba rin to.
Yung sinubukan kanina doon?
Iba rin ba yan? Oo.
Iba rin.
Ayan, okay na. Wait lang. Wait lang.
Dapat maglalak.
Oo.
Ayan. Ay, hindi kasundo.
Ah, baka magkaiba sila ng ano.
Sabi ko sa'yo eh.
Hindi ibig sabihin bibili ng ganyan.
Hindi.
Buksan mo muna, testing.
Ito. Oh, wait lang.
Magkaiba sila ng... <gasps> Ah, nakagulat.
Alam mo, dito mo yan sa ibabaw.
So, hindi siya pwede testing. Hindi siya pwede testing nang wala muna to.
Ayan na.
Ayan.
Oo.
Oh, yung bag.
Oh, ayan na.
May apoy na?
<laughs> Meron na.
Ah, dito mo yan. Dapat dito nakalagay.
<laughs> Hindi, baka mamaya gumana.
Ititesting pag meron dito.
Ay, yung mga bag niya, alisin dyan. Baka masunog yun.
O, alis sa kaninang bag to.
Sabi ko sa'yo, parang pula yung gamit na kanina eh.
Baka magliyab.
Hindi, pwede lang ilalim.
<laughs>
Huwag kami ng isang plastic. Kasi ipasok natin ito, tapos busan natin.
Oh, ayan. Dito lang kami nag ano ngayon kasi doon sa kampingan masyado pang mainit.
Labas. Yung kalan, pwede mo ilabas.
Dito lang muna kami mag-stay ngayong tanghali. Mamayang hapon doon kami sa tabing dagat. Ah, andyan sila, di ba? Dito iba nag-ihaw-ihaw. Tapos saka pa lakad-lakad.
Ayan, luto na.
Ano ba iyawin?
Iihaw na. <laughs> Ba't sa ibabaw yan?
Hindi, parang mamaya ilalim ko dito.
Ah, andito yung dagat na yung sand na maitim. <laughs> Dito lang kami nag-party-party kami. Sa Villa Resort na. Villa Resort. Ayan. Hala yung payong ko, nakalimutan ko. Kasi dapat magpayong-payong ako. Kasi apakainit. Haling tapat, apakainit. Ang daing basura, oh. Ang daing basura. At merong ganyan. Ayaw ko magbilad-bilad. Kasi nga, pag uwi ng ano, bahay, maitim na. Ayan. Ups. Doon kami sa kabila magsiswimming mamaya, yung likod nito. Ayaw ko maglakad-lakad, mainit eh. Ayan. Dito lang kami nagtingin-tingin sa paligid. Andun kami maliligo mamaya. Ay, ito lang pala. Ito yun, oh. Dito kami magsiswimming mamaya. Magtitent kaming lahat. At meron dito volleyball, ano. Ayan, net. Dito kami magsiswimming mamaya. Mamayang hapon. Kasi ngayon napakainit pa. Dito kami magtitent, ayan. At merong bakod. Tapos walang daanan. Ayan, yan. Dito lang kami pasimpleng magsiswimming. Simpleng lugar ng San Diego. San Diego, California. <laughs> Ayan. Welcome to Villa Resort. Resort. Talagang may wifi para maging parang resort. Pwede namang resort na lang. Pinagsamang pangalan sa resort. Resort na gano'n. Resort. Dito sila. Dito kayo mag-umpok-umpukan.
Meron? Wala yata.
At meron akong payong.
Wala eh, parang wala. Hindi nakakunik.
Itong iihawin mamaya.
Hindi na nakakunik.
At may payong akong dala.
Uy, nakakatakot nga.
Baka umulan tapos baka sobra init, kailangan natin magpayong. Uy, magpahinga ka naman mamaya kung atakihin ka na naman.
Yung kanin, buti na.
Hirap-hirap na naman siya. Hirap. Kanina naghabol ng hininga. <laughs> Gusto niya magpayong ako. Ayan, makulimlim naman kaya wala masyado araw. Kaya hindi masyado mainit. Ayan. May dalawang ganito para pag umulan, may payong.
Oh, kita yung usok.
Punta dito, mas presko dito. Kaso hindi natin to tambayan.
Tambayan to.
Tambayan to ng nagtatrabaho.
Tambayan ng mga tambayan nila.
Tambayan nila to, hindi atin. Kaya nakikiupo lang tayo.
Ang ganda nga, may puno.
Puno ng santol to. Eh. Aray naman. <laughs> Pati dito mahangin. Doon ano.
Wala man lang pwedeng matulugan.
Ha?
Matulugan.
Matulugan? Doon na nga mamaya, tanghali na. Ano.
Yung init doon. Oo nga maganda doon mga alas 4, alas 5.
Mamayang gabi, eh ngayon kasi mainit pa.
Oo. Pero kung gusto mo,
Kala mo mag-tent lang tayo.
Doon, mamaya. Kasi mainit pa eh. Yung lugar doon na nakita natin kanina, doon magtitent.
Ah, ito kanina, ito yung may-ari nung ano, yung resort.
Doon magsisit up mamaya. Hindi, sa kabi, wala pa. Yung doon, kanya yun doon.
Oo.
Ito ibang may-ari nito.
Ay, yung doon. Sa harapan yun yung ano yung ito, inupahan lang natin to.
Oo, yun yung kanya. Ito, ibang may-ari nito. Oh, nag-upa lang tayo dyan sa ano, cottage kasi kakain tayo eh. Kasi doon wala pang cottage.
Dapat yung maganda yung ganito na lang kinuha natin para pwede tayo.
5,000.
Di pwede.
Marami tayo. Hindi tayo kasya.
Sa
Kasya dyan apat, anim.
Hindi ang ibig sabihin, pwede tayo makapag-gather-gather dyan. Kasi pag yun, pakalat-kalat tayo.
Eh, kakain lang naman tayo eh.
Saan tayo kakain?
Diyan oh. Tapos mamaya lilipat na tayo doon pag wala ng ano. Kasi doon naman tayo mag inom-inom eh.
Pagkatapos, mamaya pa nga yung gabi.
Oo. Oh, ayan. Ano kaya to? Kanal?
Akala ko ba, buti wala kayong pasok.
Wala pa, baka next week pa o kaya third week.